Good morning, guys. Kung buhay sari-sari store guys, buhay, buhay tindera guys. So for today's video guys, <coughs> ibabahagi ko lang sa inyo guys kung paano ako guys mag kung anong binibili ko sa aking tindahan guys, so kung ma- paano ako magpresyo guys. So ngayon guys, ay ito pala yung mga ano sa akin guys. Oh, ito. Ito siya guys. Ginaganyan-ganyan ko siya guys kasi ang binibili ko kasi diyan guys, ano siya mag ano guys, tag isang kilo guys kasi mas mura guys pag isang kilo. Tapos ginaganyan ganito ko siya guys. Ayan. Ang ano ko ito guys, ang ala linog. Ay ano guys, yung kulog pala. Ang ano ko nito guys, yung ang ano pa yun, yung ang ano ko nito guys, kalahati guys, yung ano ko nito, yung ano pa yun guys. Yung ano ko guys, kalahati ang ano ko nito guys, yung kita ko nito guys, kalahati guys. Ito guys, ito ito guys, yung hindi naman ako na mataas guys mang magpresyo guys. Itong oil, itong mantika guys, ito itong mantika guys, mahal to guys. So ginaganito siya tag limang piso. May ano din ako nito guys, yung kalahati din ang ano ko nito guys, yung ginansya ko nito guys, kalahati. Ayan, kalahati to guys. Ito din guys, kalahati din ang hindi ng kalahati guys, pero bibili ko guys asukar. Ayan. Itong asukar guys, nagbibili ako ng ganito one hundred one fourth. Ang ano ko nang kita, ang ginansya ko nito guys, mga ano binibinta, mga ano siya guys, mga eight pesos kaya o kaya seven ganyan. Ay, eight pala guys yung ano ko nito, yung asukar. At saka ito guys, itong yung tang na to guys, ito yung ano guys, ito yung maano sa akin guys, mabinta. Ayan. Ayan guys, yung mga ano, yung mga ano pa yun, yung mga yan ganyan guys, yan. Tag ten yan guys. Yung kumprada ko niyan guys, ano lang siya, six pesos. Tapos binibinta ko siya guys ng ten. So sa isang ganyan guys, may ano ako, may ginansya ko na four pesos ganyan. Ako, may dumating na naman na pan guys. Ayan. Itong pan na ito guys, sa isang sa isang ano guys, sa isang balot, ano five pesos lang yung ano ko kasi twenty ko to binibili guys. Ayan. So okay, ano ito guys, sa itong ano, may forty-five tayo guys nito sa seven na ano balot na tinapay. Kasi mabinta to guys, ayan. Saka ito yung mga ano ko guys. Oh, ito yung mga dilata ko guys. Ito guys, tag five pesos lang yung tubo ko nito guys sa aking mga, ayan guys. Tag five pesos lang yan guys.
So, ayan guys, oh, yung mga ano ko, ayan. Yan guys. Kasi guys, ano kasi guys, yung ano ko, alam, ano kasi guys, alam nyo ba guys, yung ano ko kasi guys, namimili ako linggo-linggo ng aking paninda guys, kahit, kahit meron pa ito sa tindahan ko guys, talagang binibili ko siya linggo-linggo guys, para yung puhunan ko guys maruling. Kasi guys, yung puhunan, yung ano kasi guys, may tao na naman guys. So, alam nyo ba guys, yung ano kasi guys, kailangan sa, kailangan guys, natin guys, alam mo, alam mo ba guys, sa isang, sa isang linggo guys, kailangan kasi mahina o ma, maano yung ano natin guys, yung benta natin. Talagang nag-ipon ako guys sa aking tindahan. Iniipon ko siya, nag-ipon ako guys ng mga two thousand sa isang linggo guys, minsan one five. Hindi, yung two thousand na yan guys, hindi palagi guys. Pag malakas yung tindahan ko guys, iniipon ko yan guys. Siguro maka, ano, maka, alam nyo ba guys, dalawang, dalawang magdadalawang, matatlong buwan pa lang tayo guys, pero unti-unti ko na guys nababalik yung aking mga, aking puhunan guys, kasi kinukuha ko yung puhunan ko guys. Un-, unti-unti ko na siyang nakukuha guys. Tapos ano siya guys, tapos yung sa isang linggo guys, talagang nag-iipon na, talagang binabalik ko yung, talagang nag-iipon ako guys, kung hindi two thousand, one five yung ipon ko guys, ganyan. Minsan guys one thousand, iniipon ko yan guys. Tapos sa, tapos guys, yung sobra, binibili ko yan guys kung anong kulang dito sa tindahan ko. Kaya yung tindahan ko guys palaging puno. Palaging puno talaga yung tindahan ko guys, kasi kung anong kulang guys, talagang binibili ko para hindi ako guys mabibigatan. Ayoko kasi guys na linggo-linggo ako namimili sa aking tindahan guys, para yung tindahan ko palaging puno guys. Kung ano yung kulang, binibili ko yan guys. Tapos yung sobra guys, yung, yung sobra guys, ano siya, yung, ay, yung ano pala guys, iniipon ko siya guys. Nag-iipon ako guys tuwing linggo sa ano, sa, kasi kailangan mo talagang magtabi guys, kasi hindi mo naman maiwasan guys na yung kunwari guys, yung, yung ano mo, yung kunwari guys sa isang linggo wala kang ano, wala kang ano pa yun, yung wala kang binta, tapos wala na sa tindahan mo, at least may mahugot ka guys. Kaya ganun ako guys, nag-iipon talaga ako guys sa tindahan ko. At saka yung puhunan ko guys, unti-unti ko siyang binabalik para makita ko guys kung magkano yung ginansya ko. Ganyan guys yung ano, pat, ano yung ano ko dito sa aming tindahan guys. Ayan. Tapos yung sweldo ng asawa ko guys, ano guys, yung sweldo ng asawa ko kahit maliliit guys, talagang nakaikan, nakakaipon kami guys. Kaya Kaya hindi talaga ako guys yung kunwari guys, yung kung anong wala dito talagang kumukuha ko sa tindahan. Hindi guys, tapos yung tapos yung at least guys, maganda kang magdala sa, sa mga customer natin, sa mga customer guys, kasi palagi siyang bumabalik dito guys. Yan, iniit yung ganyan. Talagang good vibes lang palagi guys, para yung mga customer mo guys palaging bumalik sa tindahan mo. Ganun ako guys, kaya nga yung mga customer ko guys, palagi akong palaging bumabalik sa tindahan ko guys. Tapos alam niyo ba guys, ano siya guys, yung bing, hoy, yung utang mo hindi guys, lawang talagang kusa silang mag, nagbabayad guys sa ano sa tindahan ko guys. Kaya hindi ako talaga guys nag ano, hindi ako guys ng ano pa yun, hindi ako guys ng ano pa yun, hindi ako naniningil guys, hindi ako nagbahay-bahay, hindi. Talagang kusa silang bumalik dito guys pag ano yung trato mo sa kanila guys, ganyan. Kaya yun ang ginagawa ko sa mga customer ko guys. Kaya ayan, sa awa ng Panginoon guys, may, may palagi naman tayong may benta araw-araw guys. Saka palagi akong linggo-linggo ako guys, palaging nakakakumpra. So ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys, at saka yung tips ko guys kung paano mag mag for watching guys.